Ayan guys, may eclipse daw ngayon. Sabi may eclipse daw ngayon. Tingnan niyo yung mga ibon, oh. Yung mga baling sasayaw ba yan? Yan, nagkagulo sila, oh. Tapos yung ulap doon, pulang-pula. Alas 6, mag alas 6:20 na. Pero liwanag pa. Tingnan niyo man guys, oh. Oh. Diba? Mga ibon na baling sasayaw para tingnan niyo. Ngayon parang ngayon lang yan, ganyan eh. Ganyan na sila, oh. Yan, di ba kitang-kita para silang ano, magulo. Mahaba-haba bata ang tag-init nito guys. Ayan po. Ayan.
Yan, malaglag yan.
Ayan, ingat po sa mga ano, lalo na yung mga buntis, ingat po. Kasi sabi ng kasabihan sa mga ninuno, pag mga buntis guys, kailangan magsuot ng itim. At saka hindi masamang maniniwala. Kasi yun po talagang kasabihan noon pa. Kaya nasa inyo na po yung maniwala man kayo o hindi. Walang masama po kung gawin ninyo or hindi. Kasi mahirap na po guys, di ba? Nasa huli ang pagsisisi kung sakali man po. Kasi ang eclipse po guys ay bihira lang po, mga ilang taon na po ang bago ulit mangyayari. Kaya ito guys, tingnan niyo mga ila. Tingnan niyo yung ulap po, pulang-pula. Yan.
Mama, mamaya dadating na naman yung ano.
Tingnan guys, oh.
Ano, mumo.
Pulang-pula naman dito. Yan. Ang oras kayang epilepsy.